Jed!
<laughs>
Jed, tulungan mo kami, Jed! Hindi kaya! Hindi kaya ng tuhod ni Panyero!
Panyero, stop muna tayo rito. Kakain nga pala muna tayo sa Subway. Yan. Pero tignan nyo naman ang pagkakadena ni ano, pambihira. Kahit isang linggong lagariin niya na magnanakaw dito, hindi kaya ubusin yung bakal na yan. No?
Alam mo, kotse.
Grabe oh.
Kotse yung ikakadena eh.
Ang laki, no?
Ito rin la.
Kahit ilang lagari, ano yan, abutin na lang ilang oras yan. Kita nyo naman, oh.
<laughs>
Parang ito pa yata yung ginagamit ni JEDAICYCLE sa Caja de Hierro niya, eh. Tingnan mo na yung susi, oh.
Oh, tignan nyo naman yung susi.
Ang laki ng baka, oh.
Oh.
Kandado pa lang. Putulin nyo yan.
Abot.
Pambihira.
<laughs> So, dali natin yung mga gamit natin sa loob.
No, yan. Dali natin mga kapanyero mga gamit natin dahil nga downtown pagka ito binitbit, sabay takbo na na magnanakaw dito, wala, ubos.
Kayo papasok. Dito tayo.
Ah, dyan ba? Pwede rin.
Pwede dyan.
Ay, sarado.
Ay, hindi.
Doon nga. Ay, mali.
Sensor ay mali. Pala si Jedi oh.
Isa pa.
It's a prank. Ayun.
Layo na ng rep natin. Barangay loop yung ginawa natin. Dito tayo?
Can we get this? Ano gusto mo dyan?
Ha?
I get the tuna.
Ganyan na rin kung ano yung sa'yo.
Sweet. The yellow one? Yes. No, the other one, please. Yes. Jalapeno.
Ah. Lamig-lamig, soft drinks.
Soft drinks, lamig-lamig.
Hindi, kailangan natin to energy.
Hindi, nakaupo ka lang dun.
Hindi kayo maingay.
Energy, napagod ka. Pambihira.
Yan, <laughs> mga panyero, magandang araw sa inyo. No? Dito tayo, kain muna tayo rito. Nagutom, nagutom sa pagsakay, pag-angkas.
Nagutom.
Galit-galit muna.
<laughs>
Sarap.
Kasi po, baka hindi na ako makasama sa inyo.
Bakit?
Ang dami naming naging pa ako.
Ano yung pakin niyo?
Hindi, lapit na kami umuwi. Diba next week na?
Nga pala. Uwi nga pala sila Jedi, no?
No, uwi nga pala.
Eh pag Sabado lang kami nakakapag-impake.
Sandali lang tayo dun eh.
Ah?
Sandali lang tayo.
Dahil. Sige, sige.
Lubusin mo na.
Busin na yun.
Ano oras ba lang ngayon? Alauna.
Alas dos.
Alas, ano kasi pumunta doon? Mga alas,
Alas dos.
Gastos.
Alas tres, sibat.
Sabi natin mga 3:30, diba?
Ang daming tao doon, nahihiya ako.
Bakit?
Yun nga maganda doon, maraming tao, huwag ka mahiya.
Oo.
Mahiya ka.
Makapal. Makapal naman ang mukha ni Jedi. Tapos mahihiya pa. Pambihira.
Tsaka mahiya ka kung mangungutang ka.
<laughs>
Yun nga, ipapalista ko yung bill ko doon.
Kung uutangin yung bibilin.
Doon ka mahiya.
Palista ko yung bibilin ko doon. Pwede lista na lang.
<laughs> Hindi, halimbawa, o-order ka, di ba? O-order ka. Tapos sabi mo, pwede bang palit, pakilista na lang. Yun yung
<laughs>
Wala nun dito, hindi. Wala nun dito, di ba? Pakilista na lang.
Paano, Jed, ang ano? Uuwi ka sa Pilipinas, tapos ang balik mo, Mayo na. O June.
Hindi, June.
June. So, ang start ng adventure natin, June, nakasama ka.
June. Hindi, may pupuntahan muna ako ng June.
Mga
May uunahin lang ako ng June.
July tayo.
Ito.
Oh. Ayan mga kapanyero ha. July ang start ng adventure natin, nakasama natin si JEDAICYCLE. Pero kami ni Inags, kaya tuloy-tuloy yan. Pagka naisipan, nagkaroon ng schedule, bira.
Iba talaga pag maraming pera, no?
<laughs>
Pag baka bakasyon na lang sa Pilipinas. Kaya sumasama ako sa inyong dalawa eh.
Parang baliktad ah.
Parang baliktad yata.
Mapera.
<laughs> Kaya sumasama kami sa'yo, marami ka pera.
Nai-enjoy ka na, kabibilang ng pera, tas kami pang...
Hindi naman. Iba talaga pag wala nang iniisip na babayarin bahay, no?
Kaya nga, sana all.
Puro na lang adventure ang iniisip.
<laughs>
Sana all. Nakakaingit talaga yung forma ni Jed. Kakain lang, may bandana pa. Siguro pinagpapawisan habang kumakain.
Pwede ka naman magganto eh. <laughs> Dapat nagaganto ka ba?
Ayoko, gusto kong pakita yung kintab ng ulo eh.
Pabalik, paangat na tayo, di ba? Paangat yung bike. Pabalik.
Mga dumadaan pala yung mga tinitingnan dito, eh, no?
<laughs>
Kaya nga dito tayo pumesto.
Ganda, ganda ng pwesto natin eh.
Ang ganda. Ganda ng pwesto natin.
May pulis, oh, no?
Dami talaga mga pulis sa downtown, no?
Daming pulis dito, no?
Sa downtown talaga. Daming pulis. May mga nakabike na pulis. May mga naka-ghost na sasakyan na pulis ang nakasakay.
At may naglalakad na pulis. <laughs>
Daming pulis talaga.
Ang dami. May ano kaya? Bakit ba ang daming pulis dito ngayon?
Kasi parang dito yung pinakamaraming ano eh.
Tingin ko si Panyero binabantayan niya.
<laughs> Ah, sarap.
Baka hindi gagawa ng mabuti si Panyero.
Ay, sarap. Sarap yung ano yun, yung napagod ka sa pagbibisikleta, especially napagod ka sa pag-angkas.
Kala ko napagod ka talaga.
Hindi. Napagod din ako sa pag-angkas. Kasi medyo kinakabahan ako baka mamaya eh. Hindi ko alam kung ano mangyari sa driver ko eh. Nakakapagod din kaya yung pag-aalala mo, nag-aalala ka, yung takot
Nakaabang ka lagi, no?
kung ano mangyayari.
Yung alam mo na kamay lang ang may diferensya sa'yo, tapos pagbalik natin sa trabaho, pati paa, pati balakang. <laughs>
Yung bang dapat nakaangkas ka, relax ka, pero hindi. Hindi ako nag-enjoy sa pag-angkas.
Alerto ka lagi, no?
Kaya pasalamat na lang ako, nagpalit yung si Panyero tsaka si Jedi Cycle. Nagpalit, naging driver ko si Jedi Cycle. Kaya medyo lumuwag ang aking pakiramdam. Sarap, grabe. Tapos yung gutom ka, pagod ka, kakain ka, no? Talagang feel na feel mo yung pagkain sa sarap. Sarap.
Washroom muna tayo bago ano.
Sige, gain ng energy. Diet Pepsi.
Diet Pepsi.
Mga kainags, don't forget to subscribe. Panyerong Bulakenyo.
Yan, maraming maraming salamat mga kapanyero, mga kainags, ka-Jedi Cycle sa pagsuporta. Konting suporta lang po sa ating channel.
Para ano, para mag 1,000 na subscribers si Panyero, para ma-monetize na siya.
Subscribe.
Maraming maraming salamat po sa suporta kay Panyerong Bulakenyo. Thank you po.
Salamat po mga kainags.
Ayos.
Ayan mga kapanyero, katatapos lang natin na magmerienda. Share-share lang, lipat naman tayo sa ibang mapupuntahan. Tara mga kapanyero, lipat naman tayo. Yan.
Lipat, lipat sa kabila, hanap pa tayo mga ibang mapupuntahan. Ano, busog na?
Busog na. Busog.
Magsisipod pa?
Busog.
Oo.
Magsisipod pa?
Oo.
Pagbalik natin.
Seafoods tayo. Samantalahin na natin to. Ngayon lang to.
Oo nga. Ay, matagal pala yung kadena.
Ayos.
Kadena. Kahit ipalo mo kay Jedi itong kadena na to.
Putik yan, ang kapal, oh.
Lagyan natin ito pa ng bag.
Kapal oh. Takpan ang bag.
Dapat, oh. Ba't ganyan kadena?
Kadena! Hindi yan kadena. Kadena.
Parang ano eh, ay panakaw eh.
Pambihira. No? Nakakita nyo naman ang kadena.
Bigat yan, baka bumagsak yung braso mo.
Baka magkalasan yung mga buto mo, Panyero.
<laughs> Ang bigat ng kadena, mga kapanyero. Grabe. Matindi. Tara, tara. Lipat, lipat tayo mga kapanyero. Ano ba? Hindi, hindi. <laughs> Yung si
Si Jed nagpapalipad ng drone. Tayo.
Panyero yan. Yung mga gusto nga pala na, yung mga, ano, yung mga gustong, ano, di ba, ano ah.
Sige, kaya mo yan, Panyero.
<laughs>
Hindi, yung mga sa farm, farm, tungkol sa farm ni Panyero.
Yan.
Meron siyang gustong i-discuss, meron kami gustong pag-usapan na yung mga mahilig pumunta sa mga farm, yan, pwede kayong pumasyal sa channel ni Panyero para mag-subscribe.
Yan.
Don't forget to subscribe and click the like button for Panyerong Bulakenyo.
Yan, marami, marami. Yung mga mahihilig sa farm, yan.
Yan.
Ma-share ko sa inyo kung paano ba magkaroon ng farm, ano ba yung history nung Dela Dingco Farm, yan. Kung paano nakuha yon.
Yes.
Yan, i-share ko sa inyo mga kapanyero, yan.
Kung paano niya binayaran, lahat-lahat.
<laughs>
Tsaka maganda ngayon kasi spring na, mapapadalas na yung pagpunta ni Panyero sa Panyerong Bulakenyo sa farm niya.
Ilang ano lang.
Farm de la Dingco. Yan.
Ilang linggo na lang. Ang putik pa ngayon mga kapanyero, eh, kaya hindi pa tayo makakapunta. Siyempre, sa mga susunod na linggo, kasama rin natin si Inags kung may pagkakataon na makapamasyal tayo.
Aba, ilalagyan natin ang pagkakataon niya, bakit hindi?
Yan. <laughs> Yan.
Tsaka syempre, masarap pagpunta sa farm eh, para ka nakatakas ka sa sibilisasyon, nakatakas ka panandalian sa normal na buhay natin sa Edmonton, Alberta, Canada.
Yan.
Kumbaga, pupunta tayo sa isang tahimik, malawak na lugar, malawak na makikita ng ating mga mata, di ba? At kumbaga magkakaroon tayo ng peace of mind, relax sa ating buhay pag napunta sa Panyerong Bulakenyo Farm ni Mr. Diladinco.
<laughs> Kaya mga kapanyero, tara, pasyal tayo sa farm sa mga susunod na araw.
Yan. Ayos. Ayos.
Yan.
Gagawin tayo. Ah!
<laughs> Ang galing, ang dami nun ah. Ang gaganda ng bike doon. Mountain bike.
Oo. Hindi, maganda rin yung dumating na naglalakad dalawang chika babes.
<laughs> Nakunan mo? <laughs>
O syempre naman magaling tayo sa mga ganyan, mga kuhaan. Yung bang ang salamin natin nakayuko pero yung mata natin nakaganon, no? Bihira. <laughs> Ang bihira naman. Diyan tayo magaling eh. Asan na ba yung nasa likuran natin?
Ang lamig.
Ah, ganun ba? Paano hindi ka lalamigin? Nasa likuran mo yung dalawang mahangin. <laughs> Bihira. Yeah, so dito tayo. Ito yung inaano natin, no? Lamig, no? Lamig ng hangin.
Ang lamig.
Pasalubong yung hangin.
Ha.
Jed!
<laughs>
Jed, tulungan mo kami, Jed! Hindi kaya! Hindi kaya ng tuhod ni Panyero! <laughs> Ah, dito na pala tayo nag-park. <laughs> Bihira.
Eh, ano ka?
Galing tayo sa angat. Dito pala tayo bumaba kanina.
Oh, sige. <laughs> Ito pala yun.
Teka, teka. Yung kamay ko.
Sige, sige.
Aray.
<laughs>
<laughs> Yung pwesto mo parang sasayaw dyan, ah.
Yun.
Panyero. Ah.
Mahina yung bike niya, no, Jed.
Ay.
Mahina.
Ay. Ay.
Jed, fake. Mahina ito.
Panyero, parang paika-ika ka na maglakad, ah.
Mahina eh.
Ay, salamat. Nandito na rin tayo.
Pero saya.
Ay, salamat. Safe, safe tayo nakarating. <laughs> Narinig pala. Ang bihira.
Mga kapanyero, kadarating lang natin dito. At least maayos naman ang ating pagbabike. Kaya magpa-pack up na tayo. Pack up, pack up. Lagyan na natin yung mga, ibalik na natin yung mga bike na to sa ating sasakyan. Yan. Ano, masakit ba o ano ba, inags? Ano lagay? Masakit ba sa likod? Masakit ba sa kamay?
Hindi.
Pagod si Inags eh.
Pagod si Inags.
Hindi, walang problema sa akin yung pagsakay. Yung problema sa akin yung pag-aalala eh.
<laughs>
Sa safety.
Dapat alerto ka pag nakasakay ka kay Panyero.
Lalo pa kanina, nagulat din ako. Eh, <laughs> tayo mandar.
Yung paakyat na eh. Biglang huminto kami sa ano eh. Sa gitna eh.
<laughs> Ayaw.
Buti na lang abot nung paa ko yung ano, yung lupa.
<laughs>
Baka mamaya pag ano ngayon, pabalik kami eh.
Ayan, nabitin sa pag-akyat mga kapanyero. Pero hindi, ang saya, ang saya. Saya nung pag-adventure natin na to.
Unahin natin yung orange.
Kaya sandali lang mga kapanyero, mag-pack up muna, magbalik muna natin yung mga bike natin mga kapanyero.
Hindi ako matulong ha.
Baka
Matulong.
Pack up muna, maraming maraming salamat mga kapanyero. Hanggang sa muli.
Yun.